Seven. Up next, we have Stephanie Mai of Daily Tribune.
Hi, Direk. Here. <laughs> Sorry, hello. Ah, Direk, ano yung inspiration niyo doon sa plot? And ah, ano yung kakaiba na mai-offer nitong Kalikot kumpara sa iba pang mga Viva Max films?
I am not one to criticize the other projects, pero uh, for the most part kasi parang sabi ko nga doon sa, sa boss ko ngayon kay Val del Rosario, sabi ko, I want the sex scenes to be intrinsic to the story. Hindi lang basta nag-sex, parang ganyan, di ba? So, as much as possible, tinry kong bigyan ng maayos na backstory yung mga ano characters, tapos ano yung motivation for having having to go through such ano such a scene or having to go through such a relationship with the other characters, parang ganyan. If there's one thing I can promise given my background, it's decent storytelling. So I tried my best to as decently tell this story as as decently <laughs> as I could.
So, Direk, mas nag-focus kayo sa characters. Kumbaga, character-driven siya.
In a sense, yes. And that's what I'd like to think to be a value added to this particular episode kasi sabi ko nga, I, I, I tell my fellow ano, uh, directors, ang problema pag sa mga ganitong klase ng material, pag adult ang theme, yung mga eksena itself, the audience gets to be desensitized pag, pag di ba, if you watch it over and over again.
Mhm. Oo.
So anong magiging pulot nung pulot ng audience mo, nung manonood mo?
Yeah.
Maayos na pagkukwento. At sumakay sana sila dun sa character na, ah, kaya niya pala ginagawa, ginawa yun or ginagawa yun kasi ganun na, yun ang, dito siya nanggagaling, di ba? Dito siya papunta, parang ganun.
Kumbaga, makaka-relate din yun.
Oh yes po.
Mhm.
Very much.
Okay. Thank you, Direk. For the stars naman, kay Miss Sheila and Miss Ara, kayo ba yung mga type ng mga actresses na collaborative? For example, uh, nag, uh, do you talk to Direk about your ideas pagdating sa pag-atake ninyo sa inyong mga roles?
Ah, oo naman po, kasi ako, curious akong tao. So, pag may, <laughs> kahit hindi ako kausapin ni Direk, siya talaga yung hahabulin ko. <laughs> So, ayun, alam rin naman nila na every time like we, we get a break, ganyan, lunch or dinner, so nakiki-hangout kami sa kanila.
Oo. Mhm.
And sabay-sabay kami kumain. And yeah, walang, um, hindi ako naiilang sa, sa prod, yan, kay Direk lalo. Dahil nung first time ko po siyang na-meet, eh, nagdadaldalan na talaga <laughs> kami. So, naging magaan yung loob namin, kaya hindi ka, Ano, no inhibitions na parang, ay shucks, okay lang ba na itanong ko to sa kanya?
Mhm.
Ay hindi, gagawin ko na lang. Hindi, wala pong ganon. So, very open kami sa lahat.
<laughs> I see. I see.
Ganun din po sa akin si Direk.
Mm.
Ah, actually, kapag nasa scene nga, halimbawa, may naisip ako na gagawin, tatanong ko siya, "Direk, okay lang ba to?" "Ay, okay lang yan. I like your instinct." Ah, natuwa ako pag ganun yung sinasabi niya sa akin. Parang, wow, inaano niya yung idea ko. Ah, pinapasok niya rin doon sa eksena yung mga naiisip kong idea na pwedeng gawin sa action ko, yung ganun. Tapos kapag break time naman, nak- nakikihalubilo naman si Direk. Tapos kapag work, work, work talaga. Work is work talaga. Talagang kailangan mong gawin yung trabaho mo. Kaya ang bilis din ng ano namin, ng shooting namin. As in, kung ano yung nakalagay sa call sheet, tapos kami agad na ganung oras.
Mhm.
Ganun talaga si Direk. Sobrang professional.
Thank you very much. Yes, ah, sige.
Dagdagan ko lang po. Ah, they have re- redefined the word professional for me in terms of actors. Kasi dahil nga first time ko do, to do adult content, hindi ko akalain na, ah, ganito pala sila.
Mhm.
Ka-, yung, wala sila kaarte-arte sa katawan, sa totoo lang. Ito ba namang katawan to, ang hilig sa extra rice?
<laughs>
Nagmamata ko ng sexy, ka-, ka-extra rice na. Sabi ko, okay ka lang. Bakla, pag dumighay ka sa gitna ng eksena, tatampalin talaga kita, sabi ko sa kanya. Dre, kaya, okay, kaya, ano ko yan, sabi niya, carry ko yan, gano'n. Tsaka yun nga po, um, I appreciate the rawness. Like sinasabi ni, ano, ni Ara kanina, may ano kasi siya, may mannerism siya na inintegrate niya dun sa character niya.
Mhm.
Kasi napakawalang niya ako kasing director. Pinaputulan ko siya ng buhok in the middle of the, ano, of the shoot.
<laughs>
Sabi ko, pwede ko bang tabasan yung buhok mo? Sabi ko. Kasi may linya kasi na, I like your hair, sabi ng teacher. So sabi ko, hindi naman po pwedeng ordinaryo lang ang haircut mo. So nil-, pinalayer ko, pinalagyan ko ng ano rito para distinct lang yung haircut niya. Tapos, nilalaro-laro niyang gano'n. So dumagdag na yun sa ano, dumagdag na yun sa character niya.
Mhm.
So, yun po.
So very committed sila talaga sa kanilang mga roles.
Yes, nag-iisip sila, ah, com-, ah, com-, combined with the ano, with the inst-, instinctive ano approach to acting.
Mm. Mhm. Mhm.
And a director's delight every time. Sa totoo lang po. Kaya ang bilis po namin natapos.
Okay.
Pumapakap ako ng nine thirty. Yung kinuna kong eksena, tatlumpu.
Mhm.
Eh kung take one naman ng take one ng artista mo, si, di ba aarte ka pa ba bilang director? My God, I'm very much appreciative. Sa totoo lang.
Thank you, Direk. Thank you very much.
Thank you. That was Stephanie Mayo of Daily Tribune. Up next, we have June Nardo of Tonight and Marites University.
Good afternoon. Kay, kay Direk muna. Ah, so after doing uh, your first adult content, Kalikot, how do you feel now, Direk? Will you be doing more?
Isa po kasi sa intention ko kung ba't ginawa ko ito, kasi gusto ko naman pong patunayan sa sarili ko na kaya ko rin gawin. Kasi yun po yung pinakakaiwas-iwasan ko dati. I do comedy, I do, I do drama, both as writer and director.
Mm.
Yung adult po talaga, parang sabi ko, eh, ah,
Why? Why, Direk? Why do you avoid it?
bukod po doon sa gin-, biniwa-, binitawan kong, ah, pangako sa aking namatay na boss, parang, ah, ang laki po kasi ng takot ko na maka-violate ng, ng kapwa.
Ah, who's boss? Sino boss mo? Ah, okay. Okay.
So, yun po yung malaki kong ano, yun po yung malaking agaw loob ko. Hanggang saan ko pwedeng, ano, hanggang saan ang pwede kong ipagawa. Vis-a-vis, ano lang yung hanggang ano lang ang kayang ibigay ng artista ko. Kaya sabi ko, may-, marahil nasa maayos ang pakikipag-usap sa mga actors ko. Eh, naswertehan ko po talaga kasi wala talaga silang kaarte-arte sa katawan.
Mm.
Tapos pinakita naman talaga nila sa eksena. Ako sana lang po panoorin niyo talaga. Kaya ako nga po, director na ako, na-overwhelm pa ako. What more siguro yung ano, ordinaryong manonood. So,
Abang, abangan namin yan, Direk, ah.
ano po?
Abangan namin, ha? Yung first mo, ha?
Ah, yes po. Hindi po ako mapapahiya. Hindi po kami mapapahiya.
Okay. Thank you. Si yung dalawang ano naman, lead, si Ara and Shiela. So, kumusta naman si Van Allen pagdating sa love scenes ninyo? Yung mga daring scenes?
Ah, si Van naman, okay naman siya ka-work kasi nagtatanong din siya if okay lang bang hawakan to, okay lang ba na ganituhin kita, ganyan.
Mag, mm, mm,
Nag-a-ask pa siya ng permission bago gawin yun. And pag kasi kaming dalawa, halimbawa magkausap kami, nagtatanong din siya na, okay lang ba na ganito yung gawin ko?
mm,
O magugustuhan ba ni Direk to, ganyan. Sabi ko, try mo, tignan mo kung u- aangal si Direk or hindi, ganon.
mm.
Ganun kami magtulungan, tsaka sa throw lines din.
Okay. Yes, ikaw naman, Shiela.
Sa akin naman po, um, si Van, hayok kung hayok katrabaho.
Wow.
<laughs> Kasi ako po talaga nagsabi sa kanya na nahihiya po kasi siya sa akin.
<laughs> Oo naman. Oh, ay, ganon. Okay.
Um, opo, ah, last ko pong kasama siya.
Kaya pala. Grabe yung hayok, bagong-bago, ah.
Hayok.
Okay.
Last ko pong kasama siya sa, sa Lawahan.
Okay.
And tinatanong niya ako, okay lang ba to?
Mm.
Okay lang bang ganito gawin ko?
Mm.
Ganyan. So, minsan, since marami na rin <laughs> naman akong uh, movies and experience na ano, na ganon, uh, tinutulungan ko siya.
Ah. Mm. Mm.
Ginaguide ko siya na ganito gawin mo. Actually, kasi ang isang restriction ko lang nakalimutan na Direk, hindi ako nagpapadila.
Ah.
Kahit sa tenga.
Okay.
Ay, sa tenga. Sa tenga, hindi.
Okay.
<laughs> Yan, sa leeg. Sa mukha, hindi talaga. So, sabi ko, wag na wag mong kakalimutan, Van, mamaya. Kasi baka ma maisipin mo na ako yung jowa mo.
<laughs> Oh, di ba?
<laughs> Yung gano'n.
Oo, siyempre. Oh, carried away.
Pamadila, ay, ipapakat ko talaga to kay Direk. Joke lang. Pero ano siya, um, Ah, meron kasi for sure sa ibang mga nagtatrabaho na hindi nagtatanong sa partner kung, ah, kung ano yung restrictions or kung okay lang ba to gawin.
<laughs> Ah.
And siya, nagtatanong siya kasi doon makikita, may ilang kay, makikita yung pagkailang mo sa movie actually, na may something pero hindi mo pinigilan. So yun, nagpa-guide naman siya ng maayos.
Good, very good. Congratulations!
Thank you po.
Thank you. That was June Nardo of Tonight at Marites University. For our next batch, please do stand by. Albert Abelido, Chicanes Avenue, Naz Tavares of Pelikula Mania, Trixie Dawes, a TikTok content creator, and Mark Magadia of Maganda Ba Movie. Our next question will be coming from Mabuhay, Chicanes Avenue.
Ay, hey, mabuhay. Congratulations. Ayan. Um, oh, ayan, congratulations. Sige, yung first question ko is, ano yung mga, oh, kay Direk muna, like, bakit Kalikot pala yung, yung title? Like, ano yung specific na kinakalikot ng mga characters or may malalim ba na meaning yon?
Ah, una kasi yung character ni Van Allen Ong, which is uh, named Arnel, works as a mechanic dun sa talyer right across where the character of Sheila, named Salve, lives. So dun siya, dun nagpapaayos si ano si Sal ng sasakyan niya kila ano, kila Arnel.
Mm.
So ang naging assigned na mekaniko ng sasakyan niya si Arnel Valle. Kaya ang thematic is, oo, sabi niya, bukod sa kotse, ano pa ba kaya mong kalikutin?
Ah, so kotse yung kinakalikot. Ay, ang taray. Ah, speaking of, yun na nga, ano pa nga ba ang kaya niyong kalikutin? Or sino ang kaya niyong kalikutin? <laughs> Charot. Sa inyong, sa inyong tatlo.
Mabuhay!
Ikaw, Shiela.
Ano ba to? Sa, anong usapan when it comes to movies? Ano ba? Na, na mental block ako doon. Direct.
Sa harutang usapan. <laughs>
Ano pa ang kayang kalikutin?
Or sino ang kaya mong kalikutin?
Sino? Hindi ko pa masabi. Teka, kinikilig ako. <laughs> Direk. Wala pa, for now.
Totoo ba?
Showbiz. Nakailang tanong ka na, totoo.
<laughs>
Wala pa.
Oh, yung sa ano na lang, like maybe a specific skill set na talagang magaling ka in terms of pangangalikot and all.
Keyboard. Gaming. Kay Likot.
Ah, okay.
<laughs>
Nice.
Sa akin, lahat ng kayang makalikot, kakalikutin ko.
Ah, totoo.
<laughs> Hangga't kung anong makalikot ko, kakalikutin ko talaga.
What?
<laughs>
Buti di ka pa nasugatan sa pangangalikot.
So far, hindi pa.
Direk, ikaw.
Talaga.
<laughs>
Kung meron man akong kakalikutin, hindi lang kalikot aabutin niya sa akin. May, kasa- may kaakibat pang dalirot yan.
Ay! Tare, ano nga yung daliro?
Yung kalikot kasi minsanan lang. Yung dalirot, ginanon. <laughs>
Ah, gets, gets. Pa Ah, parang yan yung kaya ko.
Ilang beses na kinalikot yung ano.
Ayan. Ayan. And then, yung last dalawa na question is, kasi like, Sheila, your role is somehow nakaka-relate ako. Kasi I'm also a professor. Pero ano, sa, sa school, prim and proper ako. Pero sa labas, yung ganun din, yung ganung role mo, yung malandi. Ganyan. So, oo. Ay, hindi, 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 hindi pa ako nakaano ng estudyante, ha. Let me categoric, categorically state it. Hindi pa ako nakakaano ng estudyante. Anyways, sa'yo naman, ano, Sheila, kasi like, um, i- yung isa sa mga tum... Eh, tama ba? Ikaw ba yung nandun sa trailer, yung may nilabas na liquid, ano?
Ako yun.
Tapos ikaw din ba yung nasa may rooftop?
Ako rin yun.
Ay, ang taray talaga ng mga eksena mo. Ganyan. Hindi kasi like, for me, it was like one of the Viva Max na mga trailer na nakita ko. Yours was parang bago and parang ngayon ko lang talaga nakita na eksena. Like, pag mga ganyan, how do you normally react with the kind of sexy scenes na kailangan mong gawin? Especially yung, like yung dalawang yun.
What do you mean like react? Ah, kasi parang iba kasi yung setting.
Yeah.
Like, yung isa kasi, professor ako, syempre sa buong scene, but yung isa nasa bahay.
Oo.
Yung isa nasa rooftop as a professor. So,
And then pag nababasa mo yung script, ay, direct itong gagawin ko. Like, yung ganong reaction, how do you react?
madali lang siya for me. Ang challenges lang doon ay, for example, sa rooftop, mahangin, yung alikabok, ah, yung ilang beses ako napupuwing, so pag nakatingin ako kay Van, na pag nag-sex kami, kala mo squinty eyes, pero grabe na yung puwing ko doon. <laughs> Yung pikit ko doon, yung may mga scenes na since rooftop siya, yung mga kada pikit ko, kasi meron talagang pumasok <laughs> sa mata ko.
Mm.
So, ganun lang yun eh. Hindi pwedeng mag-iinarte ako na, "Direk, wait lang po, wait lang po, napuwing ako." Hindi, itutuloy-tuloy na kasi lahat naman ng tao sa work ayaw mahassle din. So, ganon, ganon lang. So, yung reaction ko is, normal lang for me, since sanay ako na hindi naman ako nagre-reklamo. Yun po.
Okay. Thank you.
If I may elaborate, yung the first scene, Sa ibabaw ng glass table ko sila pinag-sex. So you can just imagine. So, so sabi ko kasi, ang isa sa mga motivation is ko, gusto ko nag-aa- nag-aagaw yung takot at libog sa facial expressions. Kaya talagang hindi ko sila binigyan ng komportableng props or location. So, oo, natakot.
Natakot talaga ako, Direk.
Kitang-kita naman yung takot niya kasi kay, pag nabasag yung salamin o nahulog sila, hindi ako makaka-take two. So, yun ang...
Sugat-sugat pa sila.
Ay, hindi. Tiniyak kong hindi. Kaya lang, eh, kailangan ipwesto namin siya ng tama para hindi sila mahulog, hindi, hindi mahulog si Sheila from the table. Yung pangalawa, yung sa water tank, it was three o'clock in the afternoon. So, you can just imagine the init. Eh, ang metal, syempre, nag-a-absorb ng heat, di ba? So, sabi ko nga, palagay ko tong babaeng to, mumurahin niya ako, napakasadista akong director. Kasi pina, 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 ano ko talaga siya, pinahilig ko siya dun sa overhead water tank.
Umupo sa sementong mainit-init.
Umupo sa, naka, yung puwitan niya nasa simento, yung likod niya hanggang yung braso niya, pinadikit ko dun sa metal na water tank at three in the afternoon. Habang sinasabi ng safety officer, hindi ba siya nakikita ng mga tao sa condo, nakalayo-layo na pati. Ay, hindi, sabi niya, Direk, okay na yan, hindi na sila manonood, sabi niya gano'n. So, yun lang. Tapos, may part two pa yun na doon sa pagitan ng dalawang water tank, kakipot-kipot, so magsisex sila doon. So, so yun. So talagang ano, acrobatics to an extent. <laughs> But you know, we, we wanted to make we wanted to make it visually appealing kaya yun po.
In fairness, tumatak, Direk.
Maraming salamat.
Congratulations.
More to come.
There you go. Thank